Good morning no mga katatay. Uh, hindi tayo nakapag-upload ng video dahil dito sa lugar namin panay ang lindol. Tapos uh, palaging brown out, hindi kami makapag uh, wala kaming internet dahil panay ang brown out. Hindi rin ako nakapag load sa cellphone ko para maito tuloy-tuloy ang ang uh, upload sa video channel ko. Ganito tayo ngayon mga katatay. Ang makikita naman ninyo na puro na damo yung uh, area ko. Yan o, mga katatay. Hindi maganda ang aking kalabasa. Ang ating kalabasa natakpan sa mga damo, kaya hindi maganda ang tubo. Ang bunga konti lang. Marami pa naman ang tinanim ko, pero makita natin natabunan ng damo, kaya hindi maganda ang kalabasa natin. Maganda sana ang kilo sa kalabasa natin dito sa amin, nasa forty-five pesos per kilo, dahil uh, kunti lang ang harvest. Puro damo ang makita natin. Dito naman banda, tapos na tayo ma mag-harvest ng palay. Uh, ngayon mag-uumpisa tayo sa buwan ng November na magtatanim. Wala nang tenant. Okay, okay naman.
Agraryo sa Department of Agrarian Reform.
Ang kubo natin hindi pa rin nalagyan ng bubong dahil kapos tayo sa pera.
Ayos Sipyata ang Balitang Agraryo sa Department of Agrarian Reform. Ang inyong mga uma, ang inyong kaugmaon ang among tutukan. Sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Dinhi lang sa Balitang Agraryo sa D A R. Kada Huwebes, alas onse trenta sa buntag sa Sa D X D C six two one R M N Davao. Mamahimo sa ting makita ug mapaminawan sa Facebook ug YouTube Live sa D X D C six two one R M N Davao. Alang sa uban pang update, i-like, follow, i-share ang official D A R Davao Facebook ug D X D C six two one R M N Davao Facebook page ug sa uban pang
Meron tong, meron tayong papaya. Kunin natin. Takpan natin. Yan. Kunti lang ang bunga. Natakpan kasi ng damo eh. Ito. Hindi pa pwede kunin. Meron dito. Kaso panay kasi ang ulan dito sa amin eh. Kaya oh, ganito. Hindi magandang sira. Ito lang ang harvest natin. Kahit hindi pa pwede, kinuha ko na lang to dahil nakalubog sa tubig.
Kumuha sila dito sa among
Ito wala na to, sira na to sa loob.
malapit.
May tama sa labas.
Sa may raw na mo rin. Atong adtuon ka na mga dapit nga imong gingon.
Ito hindi pa ito ano eh. Pero kinuha ko na lang dahil
Buhay na na to ang handaw.
yung lupa natin maputik na dahil sa panay ang ulan.
Pero pangandam. Kay karon taw-taw.
Pag matamaan yung kalabasa natin sa panahon sa tag-ulan, wala talaga. Naabutan tayo sa tag-ulan eh. Kaya hindi maganda ang, ang ating ani. Ganyan talaga ang farmer mga katatay. May, minsan merong uh, magandang ani, minsan wala. Pero okay lang. Ulit na naman tayo. Ganun lang talaga ang buhay. Ang sa akin lang mga katatay, uh, hihingi lang ako ng like and share and follow lang. Hindi naman ito masyado maganda. Kaya kayo na lang ang bahala. <laughs> Eh, maraming salamat. Ito si Tatay sa Uma, Life in the Farm.